RMN Drama presents Handumanan sa usa ka Awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Cordova, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Daisy.
Recorded by Xthunder Gaming.
Ni-alarm naman di ay. Ay, duty na sad. Magdali ko pangandam. Ah, ubay-ubay gid og guest kanda.
Hi, Daisy.
Hello, Sir Ben.
Kumusta? Wala lagi ko magkakita nimo nga ni duty ka adtong niaging mga gabi.
Busy ko sa usa na ko katrabaho, Sir Good.
Oh, mao diay. <laughs> Gimingaw hinuon ko sa kong paboritong DI da.
<laughs> Eh, dali. Manayaw na to, sir.
Oh.
Nak, pahuway sa taon padagsa, uy. Grabe naman kahago anang imong lawas, uy.
Kinahanglan man, ma. Wa ba makasuporta nato? Ako ra.
Ay, pasensya na ka, nak, ha? Ay, wa na gani ka makauyab, oh.
So, si mama baya. Nagunahon na pagid ana, uy. Sige lang, magud. Dili pa na mo'y akong priority sa pagkakaron.
Nak.
Uy, day, sakto yung mama, uy.
Ha?
Abi ni mo, kinahanglan sige ka makauyab, uy. Aron inspired ka.
Yads. Unsaon man na nako ang uyab kung akong pamilya magutman. Importante kayo nako akong pamilya, Yads. Maong andam ko mo sakripisyo para nila.
Ay, kay bawlak ko.
Ha? Unsa man?
Na ako'y ipilayla nimo. Gwapo na, kwartahan pa.
Ha? Eh, kinsa man?
Ruel,
Nice to meet you, Roel. Daisy Day ko.
Actually, dili na ko gusto og paligoy-ligoy, Daisy. Interesado ko nimo. Ug kung musugot lang ka, magpakasal ta. Isaad na ko nga, ihatag na ko nimo ang tanan.
Roel.
Nak, dili ko uyon, ana.
Nga naman, ma.
Ayaw pakigminyo sa tao nga wa ka mahigugma. Gabaan unya ka.
Ma, kung siya mo'y makahawas nato sa kalisod, andam ko magpakasal niya. O kat-una na ko kung kagalingon nga ma-in love niya.
Daisy.
Thank you, thank you.
Thank you.
Thank you, salamat. Ako ka na Daisy.
Roel, first time para pa nako.
Okay, bahala nimo. Dali. Higtan ka.
Unsa? Unsa higtan?
Basta kay sunod lang. Ah, diri.
Roel. Wa ko makasabot sa akong gibati. Lain na diay sa feeling nga makigromansa ka sa tao nga wa kay gusto. Pero kinahanglan ko mag-antos. Para sa akong pamilya.
Recorded by Xthunder Gaming.
Ganun karon ka pamabot? Ha?
Ah, ni overtime ko kay... Oh! Ruel!
May overtime ka? Nga naman. Kuwang pa ba ang kwarta nga akong gihatag nimo?
Ruel!
O basin og sa laing lalaki kami overtime.
Unsa? Wa intawon ko magbinuang nimo, Ruel!
Angay lang. Og paminaw ha, Daisy. Paminaw. Gusto na ako nga ugma dayon. Muhatag na kag resignation letter sa imong gitrabahoan.
Unsa? Paundangon ko nimo trabaho?
Paita ba ni kinabuhi, uy. Sud sa pila ka tuig. Ingon ani na akong kinabuhi uban ni Ruel. Dili ko pwedeng mo trabaho. Dili ko pwedeng mo gawas. Mura raman kog piniriso, ani.
Nak, pahawa na diha.
Unsa, ma?
Nay, nagkasulti na ako nga dinagmalan kas imong bana. Pangita og paagi nga makagawas ka diha ug ayaw na pagbalik.
Pero ma,
Ayaw paabuta nga ako mo'y mukuha nimo diha ug magdakog pulis.
Ma. Lami na kayo ang tuog ni Ruel. Sakto kay nakainom siya. Dili siya daling makamata. Karon may saktong higayon nga moikyas ko.
Salamat in taon kay safe ra kang nakagawas didto.
Oh, ma. Ug wala ko'y plano mo balik dito.
Ayaw na gyud.
Bahalag mo trabaho lang kog maayo, ma, uy. Dili lang ko mahigot og balik ni Ruel.
Mobalik na kasi imong trabaho.
Mayo kay balik na kanin sa imong pagka-DI, girl.
Oh, girl. Kinahanglan man.
Napasensya na ka ha, wadyo ko kay bawo nga yun na di ka possessive si Ruel.
Kalimtan na lang to nato, girl. Ang importante nga nakalingkawas na ko niya. Ah, motoyok sa ko, girl. Mangita ko guest.
Daisy?
Sir Ben?
Oh, <laughs> I'm good.
Kumusta?
Finally, nagkita na kita pag-usap. Niundang ka magkalit.
<laughs> Lagi. Unsaon nga naamang yung mga panghitabo sa atong kinabuhi nga dili nato damhon.
Tinuod ka na. Og maayo kay nibalik na ka.
O, Sir Ben. Gimingaw na sa ko aning trabaho agod.
Og gimingaw sa ko nimo.
<laughs> Mayo kay nagsige pa di kag sayaw, sir.
Na kuan, nawa ko og pila ka buwan sukad nga namatay ang akong asawa. Pero ibalik ko sa dihang. Na-realize na ko nga dili makaayo na ko kung magsigir ko puyo sa bahay. Maguol kog samot.
Ayaw ka balaka, sir. Ako'y bahala nimo. Adali na. Manayaw na ta.
Daisy, salamat kayo sa pagsige nimo uban-uban kanako, ha?
<laughs> Way problema, Sir Ben. Malingaw raman sad ko nga kauban ka.
Abi nimo. Pagstorya nimo bahin sa imong kaagi sa imong bana, maglagot kong maghuna-una nga wa kaniya ang bingi. Kabuutan nimo. Kaswerte niya nimo.
Sir Ben.
Kung musugot ka lang nga himuon ti kang asawa, akong ipakita nimo kung unsay angay nga treatment diha nimo.
Pero, minyo ko, sir.
Ako'y bahala sa inyo annulment. Kung musugot ka lang, ug kung musalig ka nako. Naibaw ko nga natagam na ka sa imong nabana?
Nahibaw ko nga maayo kang tao, sir. Maong andam kong ihatag ang akong pagsalig nimo. Pila ka buwan na mong panag-ipon ni Ben. Pero wa sila ang gipakita nako kundi pagpangga o pagmahal ra gyud. Ah, napamahal na pod siya nako. Dili na nako ma-imagine akong kaugalingon nga mawa siya nako.
Daisy, day. Luya naman ko.
Ha? Ngano man? Unsa may gibati nimo?
Ah, luya lang. Kapoy. Tiguang na magud ko, day.
Ben.
Pwede ba kong makiksayaw ug balik nimo, day?
Oh, Ben.
Salamat kayo sa tanan, Daisy. Malipayon kay ko sa mga adlaw nga kauban ti ka.
Salamat sad sa imong pagpangga og pagmahal nako, Ben.
Mahal kayo ti ka.
Mahal sad kaayo ti ka, Ben. Bisan og layo mi og gap ni Ben, pero dili giday mo matter ang edad kung ma-in love ka. Ug wa na ko damha nga si Ben ang katapusang lalaki nga akong higugmaon. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kita mga higalan kaagi ni Daisy nga taga Cordova, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga digulahan, With You, I'm Born Again.
Come bring me.